Tumilapon sa kahabaan ng EDSA bus way ang isang rider matapos maaksidente sa may Ortigas Flyover kaninang alas kwatro ng madaling araw. Nagtamo nga ng sugat sa kamay, paa at muka ang naturang rider na nakilalang si Gomer Padiñas Amaro matapos sumemplang ang motorsiklo nito. Ayon kay Amaro na isang lalamove rider, nakatulog siya habang nagmamaneho dahil sa sobrang pagod at puyat. Hirap na makapagsalita ang driver dahil sa hilo habang kausap niya ang kamag-anak sa video call. Samantala, kasunod ng aksidente, agad naman dumating ang mga tauhan ng Inter-Agency Council for Traffic na sina Kenneth Reyes ng I A C at dalawang miyembro ng Philippine Coast Guard. Agad na tumawag ang mga nagre-responding I A C na medical team para tulungan ang naaksidenteng rider at agad naman dumating sa naturang lugar. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.